Walang kibong binuksan ng dalaga ang pintuan ng backseat at naupo. Sandaling tumingin sa rearview mirror si Froilan at tiningnan siya bago lumingon. Ang alam ko ay sa harapan ka na uupo, Miss Romasanta. Sa jeep mo dahil maraming pasaherong nagsisiksikan. Pero kotse ito at naka-aircon tayo. Isa pa, di ba angkop na dito ako maupo dahil ikaw ang driver? May himig pa ang niyang sagot. Ipagpatawad mo, binibini, pero mas gusto kong dito ka umupo sa harapan. Umalis sa pagkakasandal ang dalaga at tuwid na umupo. Hindi ako ang may gustong kuhanin kang driver kundi ang papa. Now bilang driver, tama lang na dito ako maupo, di ba? Mas gusto mo bang iba ang magmaneho para sa iyo, Miss Romasanta, kaysa sa akin? Ang naiirita ng tanong ng bitala. Kahit sino basta driver at mahusay mapagkakatiwalaan. Ewan niya kung bakit siya naiinis at nagsusutil. Anyway, pansamantala lang. Hindi ako bayarang driver, miss. Pinakiusapan lang ako ng papa mo at ng tatay ko upang magmagandang loob sa'yo. Binigyang diin nito ang magmagandang loob. Ngayon kung gusto mo makaalis na tayo, ay lumipat ka dito. Matigas nitong utos. Padabog na lumabas ng kotse ang dalaga at lumapit sa harapan. Wala naman talagang dahilan para magalit siya. Pero ito lang ang alam niyang panlaban sa atraksyong nadarama niya para kay Froilan. Walang kibuan ang dalawa hanggang sa makarating sa Quezon City at ituro ni Fria ang daan. Mula sa salamin ay nakita ni Elisa ang pagparada ng kotse at ang pagbaba nilang dalawa. Si Fria ang pagpasok ng shop. Si Froilan ay nagbukas ng hood. Who is that, Hank? Salubong nito kay Fria. My driver mechanic. What? Ibinagsak ng dalaga ang bag niya sa mesa. Siya ang sinasabi ko sa iyong driver ng jeep. And would you believe it? Inaanak ng papa. Sa talyer niya ginawa ang kotse ko. No, my father asked him to be my driver hanggang masakit ang tuhod ko. Fantastic! Kinakapatid mo si Super Hank? Bakit ka naiinis? Ewan ko ba? He's really affecting me so much. Ewan ko sa'yo. Teka nga at lalabasin ko. I'm dying to meet him. Natawa si Fria. Elisa, isusumbong kita kay Carlo. Kantyaw niya. Well, he's not here. At saka makikipagkilala lang naman ako. Gusto kong mapatunayang hindi ako dinadaya ng paningin ko kanina. At kumindat ito kay Fria bago lumabas. Isinasara na ng binata ang hood nang lumapit si Elisa. Hi, I'm Elisa. Best friend ko si Fria. Inabot nito ang kamay kay Froilan. Nakangiting tinanggap na naman ito ni Froilan. Ako si Froilan. Pumasok ka muna, Froilan. Mainit dito. Huwag na, salamat na lang. Sanay naman ako sa init. Isa pa, baka lalo lang masira ang araw ng kaibigan mo. Sabay nguso sa loob ng butik. Nakamasid lang si Fria sa salamin sa dalawang nasa labas. Huwag mo na intindihin si Fria. Kung mayroon akong alam na pinakamabait na tao sa lupa, si Fria yun. Halika na. Sagot mo ako ha. Nakangiting biro ng binata. Natawa si Elisa. Sa itsura ni Froilan, natitiyak niyang hindi ito ang uring nangingilag kanino man, lalo at sa babae.
Maupo ka, Froilan. Magbasa-basa ka. Well, this is a woman's place kaya wala kang makikita at mababasa dyan kundi puro pambabae. Ako na ang bahala sa sarili ko, Elisa. Sige na, salamat. Lumapit sa mesa ni Fria si Elisa. My gosh, Fria. Intensity 10 ang lakas ng sex appeal. Anas nito sa kaibigan. Marinig ka, luka-luka to. Nangingiting sagot ng dalaga na hindi nag-angat ng tingin at patuloy sa pagdidesign ng damit. Kung hindi ko lang mahal si Carlo, bibikutin ko iyan. Muntik nang bumunghalit ng tawa si Fria kung hindi niya natakpan ang bibig niya. Lumayo ka na nga sa akin, babae ka. Baka makahalata yung isa na pinagkukwentuhan natin. Hindi pa sana kikilos si Elisa nang may pumasok na isang customer. Nang umagang iyon ay walang customer na pumasok na hindi nag-ukol ng pansin kay Froilan, dalaga man o may edad. Alauna pasado na nang lumapit ang binata sa mesa ni Fria. Pagkatayo at pagkatayo ng kausap niyang customer, ay tinukod ang mga kamay sa mesa at yumuko. Saan ninyo gustong mananghalian tayo? Napatingala ang dalaga at napatitig sa binata at hindi na niya inalis ang mga mata niya rito. Tila may paru-paro sa sikmura niya. Namamalikmata siyang nakatitig lang dito. Ipinitik ng binata ang dalawa niyang daliri sa harap ng mukha ng dalaga. Talaga bang naglalakbay ang isip mo sa tuwing kakausapin at titingnan kita? Nangingiting wika nito. Medyo ipinilig ng konti ni Fria ang ulo at sumandal sa swivel chair. Napahiyang nagloko ng ulo. May sinasabi ka ba? Saan ninyo gustong mananghalian tayo? Sinulyapan ng dalaga ang relo. 1:30 na pala. Sinulyapan nito si Elisa na kausap na ang isang customer at inabot dito ng pinamili. Lunchtime, Elisa. Kumain na kayo, Fria. May baon ako at hinihintay ko ang tawag ni Carlo. Tanggi ng dalaga. Sinulyapan ng matalim ni Fria ang kaibigan at pinahihiwatig na sumama na ito, subalit umiwas ang tingin ng dalaga. Sumama ka na, Elisa. Si Froilan. Thank you, Froilan, pero tatawag ng 2:00 si Carlo. Of course, I don't want to miss my boyfriend's call, if you know what I mean. Nakangiting sulyap nito sa kaibigan. Isa pa walang kasabay kumain si Aling Rita. Ilagay niyo ang lunch break sign paglabas ninyo. At nagtuloy na ito sa maliit na kwarto sa likuran na siyang kinaroroonan ng mananahi. Bagaman naiilang ay sinikap ni Priya na maging kaswal, itinuon ang pansin sa pagkain. Sino si Carlo? Elisa's fiancé. They're engaged to be married, probably by the middle of this year. Sandaling huminto sa pagkain si Froilan at tumingin sa dalaga. Ikaw, Miss Romasanta, may boyfriend ka na? Formal na tanong nito. Muntik nang masamid sa kinakain niya ang dalaga. Hindi agad nakasagot. Kung maaari nga lang niyang masabi dito na wala pa. Kung maitatanggi lang niya sa sandaling iyon ang existence ni Mark sa buhay niya, ay gagawin niya. Sa halip ay isang marahang tango ang isinagot niya. Sandaling parang nag-ulap ang mga mata ng binata sa tingin ni Fria, pero iglap na naisip niyang pinaglalaro lang siya ng kanyang imahinasyon. Hindi na muli pang nagsalita si Froilan hanggang sa matapos silang kumain.
Tinawag ni Froilan ang waiter at kasabay na nagbukas ng bag si Fria at kinuha ang card mula sa wallet. Nang malapit-lapit na ang waiter ay sinenyas ng binata ang bill. Muling tumalikod ang waiter. Matalim ang mga matang binalingan ni Froilan ang dalaga. Itago mo ang card mo, Miss Romasanta. You should stop calling me that, ang naiiritang sagot ng dalaga. Saka itong card ang ibabayad ko. Lalong tumalim at naningkit ang mga mata ng binata. Alam ko kung ano ang ibig sabihin ng card na iyan. Kahit driver lang ako, hindi ako ignoramus. Marahan ngunit madiing sabi ni Tan. Napapikit si Fria. I'm sorry pero ang ibig kong sabihin ay ako ang mag... Hindi natapos ng dalaga ang sasabihin dahil maagap na sumagot ang binata. At lalong huwag mo akong iinsultuhin. So driver at mekaniko lang ang pagkakakilala mo sa akin pero minsan man ay hindi ako nagpalibre sa babae. Inilapit ng dalaga ang sarili niya sa mesa upang hindi sila maka-attract ng pansin sa ibang kumakain. Hindi kita iniinsulto, Froilan. That's being chauvinist. Ako ang dapat magbayad ng kinain natin dahil driver mo ako. Be sensible, Froilan. Papaano kung araw-araw tayong kakain sa labas? Kung kumakain kayo sa labas ng boyfriend mo o namamasyal o nagde-date, binabayaran niya. Of course, sinubukan mo na bang alokin siyang ikaw ang magbayad? Hindi pa, pero hindi dahil alam mong kayang magbayad ng boyfriend mo. At ako hindi. At sasabihin mong hindi mo ako iniinsulto? Marahan lang ang boses ng binata at hindi halos marinig ng dalaga. Pero sa tingin niya ay para itong bulkang sumasabog. I'm sorry, Froilan. Nang molestya na ang papa sa'yo, can you not consider this my threat? Hindi. Nang lumapit ang waiter ay dinukot ng binata sa bulsa nito ang pitaka at binayaran ang waiter habang hindi inalis ang mga mata kay Fria. Nanatili silang walang imikan hanggang bumalik ang waiter at ibigay ang sukli. Matapos mag-iwan ng tip ay tumayo ng dalawa at walang imikang bumalik sa butik. Hindi pa man sila pumaparada ay alam na ni Fria na naroon si Mark dahil natanawan niya ang kotse sa parking space sa tagiliran. Tinupop ng dalaga ang noo niya. Wala siya sa kondisyong makiharap sa kasintahan. Walang kibong pinagbuksan siya ni Froilan ang pinto. Hello, Mark. Bungad niya rito na ang mga kilay ay halos magkadikit na. Hi, ganting bati nito at mukhang hahalikan siya sa labi. Subalit sadya siyang umiwas kaya sa pisnging dumapo ang halik nito. Pagkatapos ay sinulyapan si Froilan. Mark si Froilan, Froilan si Mark. Pagpapakilala niya sa dalawa. Si Froilan na akmang uupo ay inabot ang kamay ng lalaki. Alanganing tinanggap ito ni Mark. Magkaibigan ba kayo ng girlfriend ko? May pag-angkin itong tanong. Mukhang ngayon lang kita nakita. Driver ako ni Miss Romasanta. May himig pa rin niyang sagot ng binata. Sabay sulyap kay Fria. Naghahamon ang mga mata nito. Driver, pag-uulit ni Mark na binagtingan ng kasintahang naupo sa silya niya.
Pinag-iisipan ng dalaga ang sasabihin, bakit nahihirapan siyang magpaliwanag sa kasintahan ay ang totoo namang driver si Froilan. Nakilala niyang driver, naiilang siyang higit para kay Froilan. Inaanak siya ng Papa Mark, tulad ng nasabi ko na hindi ako pahihintulutang magmaneho ng papa, kaya pinakiusapan niya si Froilan na maging pansamantalang driver ko. So it is your father again. Marahang sagot ng binata, pero nahagip iyon ng pandinig ni Fria. What do you mean by that, Mark? Aalis na ako, Fria. Tatawagan kita pagdating ko sa opisina. Kaya nga pala ako napadaan dito dahil may appointment ako kaninang umaga sa may malapit lang dito. I was thinking na late ka rin lang mananghalian, baka pwedeng madaanan na kita. Pero nahuli ako ng dating. A matter of 3 minutes, hindi maikakaila ang animosity sa boses nito. Bago lumabas ay muling sinulyapan ni Mark si Froilan na prenteng nakaupo sa naroong sopa at nagbabasa-basa ng mga magazines. Sa tingin nito, mas mukhang sabihing artista ang lalaki kaysa driver. Pagkalabas ni Mark ay nag-angat ng ulo si Froilan, tumingin ng diretso kay Fria na agad nagbaba ng tingin. Maya-maya ay may mamimili ng pumasok at sandaling nalimutan ng dalaga ang tensyon mula sa restaurant hanggang kay Mark. For a while ay naging busy sila sa pakikiharap sa mga dumating mula sa customer hanggang sa supplier ng RTWs. 2 oras ang lumipas bago natanggap ni Fria ang tawag ng katipan. Kung driver lang ang kailangan mo, Fria, I could have done it. Kung hindi ko kaya sa araw-araw, may mga driver ako sa opisina at sa bahay. Wika ng nasa kabilang linya. Bakit hindi mo ginawa, Mark? Bakit hindi mo iminungkahi sa papa ang ganun? You did not give me the chance. Nagpasya na agad ang papa mo para sa'yo and you cannot even do something about it. Against it. Naroon ang galit sa tinig nito. Hindi totoo ang sinasabi mo. Napalakas ang boses niya at napasulyap silang bigla kay Froilan na nakatingin din sa kanya. Alam mo ang problema ko sa transportasyon mula nang maaksidente ako, pero wala kang ginawa tungkol doon. And now sa himig ng boses mo ay parang inaakusahan mo ang papa na minamanipulate ako. Medyo hininaan niya ang tinig dahil alam niyang alam ni Froilan kung sino ang kausap niya sa telepono. Nang muli niya itong sulyapan ay nakangiti itong tila nang-aasar. Para bang nag-e-enjoy ito sa predicament nito. Ang bruho. Fria, are you still there? Si Mark ulit. I'll have lunch with you tomorrow, Mark, and we'll talk this over. Bye. Ibinaba niya ang telepono bago pa makapagsalita uli ang nasa kabilang linya. Sumandal sa swivel chair at sinalubong ang tingin ng lalaki. Tumayo ito at lumapit sa kinaroroonan niya. Hinawakan nito ang baba niya at itinaas. Cheer up, this is just my first day. At agad ding binitiwan siya at tumalikod upang lumabas. Sa salamin na nakita niyang dinukot nito sa bulsa ang sigarilyo at lighter. Wow, narinig mo ba yun? A driver mechanic who speaks English and who most walks like my Prince Charming. Kantyaw ni Elisa. Shut up, hindi nakataka-taka ngayon yan. English is a common language, kahit na basurero. Magtataka ko kung kakausapin niya ako ng Arabic. And he's right, this is just the first day. Pero ang tensyon na na-create niya mula pa kanina.
Sa restaurant hanggang ngayon, ano pa ang susunod na araw? Huhulaan ko, siya ang nagbayad sa restaurant. Good guess at bakit? Iyon ang tingin ko sa kanya. At diyan kita talo, darling. I'm a very good judge of character and I like the tension he is creating. Very romantic. Alam mo, Elisa, isa marahil sa mabigat na dahilan kaya nagkiklik tayong dalawa dahil sa ugali mong yan. You can take things in stride with humor at kung ano-ano pa para lang maging magaan ang mga bagay-bagay. At napakaseryoso mong tao, laging natitense. Ay nako, tita, easy ka lang. At saka ang gusto kong malaman ay kung bakit ang isang tulad ni Froilan ay pumayag maging driver mo. At bakit naman hindi, eh yun ang trabaho niya. Granting na hindi siya sinusweldohan ng papa, pero hindi naman niya matanggihan ito. Maybe yes and maybe not. Makahulugang sinulyapan ni Elisa si Froilan na nakasandal sa kotse at naninigarilyo. Iyon pala ang boyfriend mo, ani Froilan nang nasa expressway na sila pauwi. Yes, sagot ng dalaga na nakahilig sa sandalan. Gwapo, mayaman, modelong Land Cruiser, bagay kayo. Hindi sumagot ang dalaga, pumikit at nagpalukipkip. Nasa himig ng boses ni Froilan ang panunuya at hindi niya gustong pumasok sa bitag nito para makipagtalo. Tama na ang isang araw. Fria, gising, nandito na tayo. Gusto pa sanang magsiksik ng dalaga sa upuan, pero nararamdaman niya ang marahang tapik sa balikat niya at ang pagtawag sa kanyang pangalan. Unti-unti siyang nagmulat ng mga mata. Nandito na tayo, si Froilan uli. Nakatulog pala ako. I'm sorry, tinulugan kita. Ngumiti ito, totoong ngiti. Inikot ng dalaga ang paningin niya. Garahe nila. Pinatay ni Froilan ang makina at lumabas. Inayos ni Fria ang sarili at bago pa niya nabuksan ang pinto niya, ay naroon na si Froilan at binuksan ito para sa kanya. Thank you, Froilan. Dito ka na maghapunan. Sa amin na at tiyak na naghihintay na ang tatay. Salamat na lang. Anong oras tayo aalis bukas? Tulad din kanina. Sumaludo ang binata at lumakad patungo sa gate. Palabas na ito nang tawagin niya. Lumakad siyang marahan patungo rito. May kailangan ka pa, Miss Romasanta? Bago ako nagising ay narinig kong may tumawag sa pangalan ko. Panaginip ko lang ba iyon? Ilang saglit muna siyang tinitigan ng binata bago sumagot. Tinawag kita sa pangalan mo. Fria na lang kung ganun, Froilan. Nagmumukha akong old maid na teacher na sa Miss Romasanta. Nakangiti niyang sinabi. Gumanti ng ngiti ang binata. Hindi inaalis ang tingin sa mukha niya, sa mga labi niya. Napalunok ang dalaga. Tingin lang iyon pero bakit pakiramdam niya ay hinahalikan siya nito. Sino ang namamahala sa talyer mo habang nagda-drive ka sa akin? Aniya. Ang tatay, mekaniko din siya. Hindi ko ito pinag-aralan. Sa kanya ko ito natutunan mula pa noong maliit ako. Naoobliga ka ba ng tatay mo at ng papa para pumayag na ipag-drive ako? Marahang tanong ng dalaga. Oo at hindi. Oo dahil hindi ko gagawin ito kung hindi nila sinabi sa akin. Hindi dahil pwede naman akong tumanggi kung ayaw ko at walang makakapilit sa akin, Fria.
Kay sarap pakinggan ang pangalan niya mula sa mga labi ng binata. Bumilis ang pintig ng puso ng dalaga nang muling magtanong, bakit hindi ka tumanggi? Dahil gusto ko, maiksing sagot nito. Magandang gabi, Fria. Tuluyan na itong lumakad pa uwi.